Ang kahalagahan ng batas. Nagpapanatili ng kaayusan sa lipunan. Ang mga batas ay nagbibigay ng mga alituntunin at gabay na tumutulong sa mga tao na mamuhay ng mapayapa. Kung walang batas, maaaring magulo ang lipunan dahil walang napagkasunduang pamantayan ng pag-uugali. Pinoprotektahan ang mga karapatan at kalayaan. Pinoprotektahan ng mga batas ang mga karapatan ng individual tulad ng kalayaan sa pagsasalita, pagkakapantay-pantay, at ang karapatan sa hustisya. Sinisiguro nilang lahat ay tratuhin ng patas at may akses sa proteksyon sa ilalim ng legal na sistema. Tiyakin ang katarungan. Ang mga batas ay lumilikha ng balangkas para sa patas na paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan. Ang mga korte at sistema ng batas ay umiiral upang matiyak na maibibigay ang hustisya kapag may mga lumilitaw na alitan. Nagtataguyod ng pag-unlad ng lipunan. Ang mga batas ay umaangkop sa nagbabagong panahon, tinutugunan ang mga isyu tulad ng teknolohiya, kapaligiran, at karapatang pantao. Nakatutulong sila sa paglago ng mga lipunan sa isang maayos at patas na paraan. Pinoprotektahan ang mahihina at mahihirap.